Limang sasakyan ang nagkarambola sa NLEX, malapit sa Malinta Exit sa Valenzuela. Namatay ang driver ng isa sa mga naaksidenteng sasakyan. Makibalita tayo kay Haji Rieta.
Pahirapan ng rescue team sa paghugot sa driver na ito ng maipit sa kanyang minamanehong closed van. Bumangga kasi ito sa likod ng isang truck sa NLEX northbound malapit sa Malinta Exit matapos namang banggain ng isang pampaserong bus mag-alauna ng madaling araw. Makalipas ang ilang minuto, nailabas din ang lalaki at agad ay sinakay sa ambulansya. Kwento ng driver ng bus na nakabangga, hindi raw gumana ang preno nito. Basag naman ang windshield ng van nito matapos bumangga sa likod ng truck.
Yan ang bumangga sa akin. Kasi talagang nakatigil na kami. Itong bus na to, nandito to sa kanan ko. Pantay kami, nakatigil na talaga kami.
Nayupi ang likurang bahagi ng truck, nadamay sa karambola ang isa pang bus na biyaheng norte at isang kotse. Sa impormasyong nakuha ng GMA News, dead on arrival sa ospital ang driver ng closed van truck.
Hindi ko rin po kagustuhan yung nangyari dahil po kasi alam ko naman sir na yung preno dahil di hinto yan. Kaso talagang hindi sir kinaya ng preno sir. Bagay lusot sir eh, lumusot eh.
Patuloy naman ang investigasyon ng Valenzuela Police sa nasabing pangyayari. Haji Rieta, GMA News.